May pugad dyan mga idol, yung pugad na inanong ko yan oh. Yan idol oh, yan oh. Pugad. Aso hmm, hindi maakyat eh. Hmm. Yan oh, pugad ng uwak. Yan oh, yan oh, yan oh. Yan. Pugad ng uwak. Tapos akyatin ko nga sa sana kung ano pa lang, makaakyat pa lang ako. Kunin ko yung dalawang sisiw. Malapit na makalipad mga idol. Dalawang sisiw. Uwak. Ano pa naman pala yung uwak alagaan. Ayun oh. Ano oh, nataas. Yan oh. Yan, yan idol yan. Oh. Nandyan ang sisiw ta. Malapit na malipad. Yan oh. Yan, yan. Dalawa. Oh. Pero try kong akyatin mga idol. Try kong akyatin. Magpaabot lang ako ng kaho, aw, panungkit ni Bok. Mamaya pagdaan ni Bok. Para makuha namin yung sisiw ng uwak. Alagaan. Wala mga idol, hindi talaga makuha mga idol. Hindi talaga maakyat. Hindi, hindi ko maakyat mga idol, ayun oh. Kasi laki na ng puno eh. Mabigat ng katawan ko. Malaki na yung puno mga idol, yun, oh. Ang ganda pa naman alagaan ng uwak. Di ako maakyat. Ang bigat ng katawan ko. Ano sa panangkit? Ah, maganda pala dyan yung ano. Kawayan, dugtong-dugtong. Tapos eh, sandal na yung kawayan eh. Tulak pa ganun oh. Mamaya.
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
Mga tatlong kawayan siguro, no? Sus, wala.
Umakyat yan.
Ito na lang mga idol, di man makuha ang uwak. Bye-bye.